Hello guys, good afternoon. Welcome to my new vlog. Ito guys, uwian na naman. Ah, relax muna tayo guys. Mayroon pang eight minutes. Yan, eight minutes na lang guys. Tapos, ano na tayo, uuwi na tayo ngayon. Saka ano na guys, medyo hapon na kaya walang overtime pag Sabado. Ayun na yung kumpare ko, nag-ano na guys. Oh. Yan, nandun siya. Ayun.
Computer na ba? Yung computer?
Yun na. Naggagala na kasi ayan, andito na rin si Boss Wabi. Maaga siya ngayon uuwi.
Parang ang sikat, di ba?
Kasi wala kaming O T. Yan guys.
Oo, yung naman yung forma ko, pang opisina.
Ayan daw, pang opisina ang dating.
Ano to?
Oh, ayan guys, nagagalit na yung boss ko guys. Yan.
Ano naman yung Berto? Nagla-live ka na naman, wala namang
Uh, hindi ako nagla-live, nag-bablog lang ako. Wala na akong pang-upload, di ba guys?
nagba-vlog eh. Ganun to? Di yata tama to. Pag iba, bilis-bilis nyo ah.
Ayan, si mabilis si pareng Jidan.
Pag ako,
Nagagalit na guys, babay na, nagagalit na si yung boss namin.
Pero, pero bagay talaga sa'yo.
Okay guys. Paalam na guys, bye-bye.
Sa Lunes ganyan.